Lah, gigapos gid bro.
Dong.
Ya bro, ya bro.
Na bro, bro. Atas bro.
Sumosap. Ah, bro. Ah, ya bro, go.
Tay bro, Bro, musukol pa bro.
Bro. Kumusap. Bro, bro, bro. Bro, bro. Ya bro. Glass. Okay. Bro, ya bro. Bro, bro. Bro, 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 bro. Grabe. Oh, Jesus name. Bro, ayo bro.
Kumpiyansa, kumpiyansa.
Ayo bro. Hello mga kabady, magandang gabi sa inyong lahat po dyan. Nagbabalik tayo, Choi Adventure 22. So ngayong gabi, ngayon mga kabady, binalikan talaga namin itong area po, no? So itong area po mga kabady, ito po yung ayan, yung may pinugutan na ulo, no, na nakita natin, nasaksihan natin mga kabady, at may nasigip sana tayo mga kabady dito. So ayun guys, apat din kami dito mga kabady. So nandun si, yan, si Dong Gustanter, si Kabady Liwanag Adventure, tsaka nandyan si Idol John Gustanter. So ayun guys, hindi talaga namin titigilan to hanggat hindi natin nailigtas yung mga bata mga kabady, dahil sobrang napakarami nilang bihag. So ano pang hinihintay natin mga kabady? Tara, let's go. So ayun guys, nagsisimula na kami mga kabady. Sinunod din si Idol Dong Gustanter, Kabady Liwanag din. Ito si Idol John Gustanter. Saan tayo dadaan bro? Ah, dito bro, para ano, para iba-iba tayong daanan ba, dinadaanan para hindi nila malaman. So ayun guys, nag-iiba kami ng daanan mga kabady para hindi nila malaman, no? Ayan ha. Before po sa pag-exploration namin mga kabady, no? Ayan, shout out sa inyo lahat po dyan. Ayan, mga solid supporters, mga silent viewers po namin. Ayan, shout out sa inyo lahat po dyan. Shout out po dyan. Shout out po ni Idol Melinda Lulu. Ayan, shout out po. Ma'am Alma Sarabia, ayan, shout out po. Bro, bro. Bro. Musta ka bro?
Tinulak ka ni bro. Sorry,
<laughs>
Sabi na.
Mahirap talaga yung daan.
Oh, ang ano ba oh? <clears throat> Delikado man din eh.
Buti na lang hindi na ano tong ano ko.
Jam sana yun.
Ah, ulos. Ah, sus, ayun.
Muntik na.
Muntik na.
Basta na ako.
Kalalim pala bro. Oh.
Mga idol. Grabe. Gamit yung training.
Ayun bro. Parang may tumulak talaga bro.
Gamit ang training ba?
Bro, may tumulak dito bro.
Wala bro, parang may humawak sa paa ko dito.
Siguro bro.
Nakita niyo ba?
Parang hinawakan siya dito bro.
Bro, i-review mo bro. I-review mo yung oh, hinawakan yung paa ko.
I-review ko mamaya bro. Parang hinawakan si Idol John mga idol.
May mga
Mag-iingat tayo dito bro.
Parang hinawakan yung isang pako dito. Itong kabila. Makita mo yan mamaya bro.
Oo, basa. Oo.
Baka may ano sila dito bro,
I-review yung ano video.
Parang hinawakan na kakaiba talaga dito bro.
baka may mga nilagay sila dito ng mga orasyon din na mga kadiliman.
Hindi nagamit yung training bro. Walang training. Oh.
Nako, sawa.
Buti na lang mga idol, may sakto na training siya.
Basa yung ano natin. Kala ko nga ano yung magkambing ka.
At saka siyempre guys, may dala tayong pangdepensa sa kanila.
Buti na lang bro.
Yung training.
Ito yung baril mga kabady.
Nawakan.
Ayan bro.
Bro, parang may tumakbo dito bro.
Bakit ganun yung talon mo?
Ha?
Parang may dumaan dito.
Uy.
Ano bro, murag nalubog ang tubig bro. Awa.
Oh, nalubog yun bro.
Murag ni agi ba?
Oh my.
Matay bro, duda ko ni.
Baka nandyan nila sa taas bro.
Ha?
Kuha sila sa kuhan ba?
Kasi nasa sa taas ba?
Basta kuwan ba?
Tanaw do bro.
Bas naghiringan na ta diri bro.
Nani sila ba bay?
Ha?
Parang ayaw nila tayong papasukin. Bro,
Yung gabay ba, mga gabay ba?
Ayan guys, oh,
sa tingin mo, ano kaya?
Baka itim na may ka.
yung tubig guys.
Parang sinyalis yung nangyari sa akin doon bro.
Oo nga mga idol, yung tingnan sa idol yun, no, basang-basa na siya, hindi pa kami
Yung tubig oh.
Hinawakan talaga yung
nakapagsimula.
Lubog.
paa ko doon bro.
Meron talagang dumadaan papunta doon sa taas.
Pagdaan niya ba, imbis na nakadiretso.
Tsaka si Idol Jun kanina.
Buti.
Ah, makita to sa inyong kamera bay.
Nakahawak ka sa ano mo.
Ah, review na ako diri ba?
I-review niya.
Kung murag na yung gunit sa mga ba.
Lagi ni gunit sa kuhan bay.
Nagi. Kumpiyansa gyud. Ito, hindi mo pansin kay pag-ambak mo lagi timing guro to yung tail ba? Ibitik ba?
Euro bro.
Dadaan kami dito.
Buti na lang hindi nabasa yung cellphone ko.
Iba talaga yung pakiramdam ko dito mga idol, parang
Buti na mabasa yung damit.
Muntik naman.
may
Doon na kaya makita na ano.
Muntik na nabasa yung cellphone ni Idol Jun mga kabady.
Kita gina ko yung kaibigan ba?
Yung sabi niya, para daw may humihila sa kanya.
Sabi grabe na yung kuwan yun.
Kasi yung lalim ng ano, bangin na yun.
Trini tayo bro.
Buti na lang mga idol, malakas yung training ni Idol Jun. Yung kasamahan natin.
Walang masamang nangyari.
Ayun.
Patuloy tayo bro. Mag-ingat tayo dito bro kasi itong tubig bro.
Sige bro.
Kaya pala iba yung pakiramdam ko bro.
Oh.
Nalubog ba?
Ayan.
Ano yung tubig mga idol, na ano talaga siya?
Ayun. Huwag na niagi siguro dito bro.
Disgrasya lagi, hindi natin alam disgrasya ba.
Mga idol, napakasukal na ng area na ito.
And secure tayo sa gilid-gilid mga kabady.
Medyo malayo no?
Bro, tahimik bro.
Bro, tingnan niyo bro.
Bro, isa na bro. Tangan bro.
Ano to?
Bro, parang may ano?
Kahan to ng sigarilyo.
Siguro yan.
May kain na sigarilyo bro.
Ayun guys, may kahan ng sigarilyo.
Tingnan niyo bro.
Yusi yan, Yusi.
You see?
Kasi mo na ang mga kwan bro.
Muna ilang siguro ang ilang kuha nila. Nanigarilyo sila ba?
Mo na sigarilyo nila.
Hindi smoke na adik lagi siguro din itong ano dito.
Nagalo-halo na siguro ba?
Sigarilyo pala sila mga idol oh.
Bro, tingnan mo bro. Anong nangyari dyan bro? Parang may ano?
Parang bro, parang pinutol yung puno bro.
Ha?
May namatay?
Parang pinutol yung puno.
Oo nga bro. Naiiba yun bro.
Baka warning yan bro.
Warning sign to nila ba? Pero murag wala na siguro ron bro.
Iingat lang tayo dito bro.
Kay gabi na man gud. So mga idol, hindi kami sigurado ngayon mga idol ha kung ano yung nandito ngayon kasi gabi na.
Kanina pa yan.
Oh.
Kasi wala na po sila dire.
Ingat tayo bro. Mukhang maraming bubuyog dito ah.
Baka isa to sa mga ano nila bro.
Baka isa pa sa mga bro. Tingnan mo bro, parang hinarangan bro.
Bro, bakod kita bro.
Parang rang ano.
Bakod kita bro, mga sa bakod kanina bro.
Ako to bro.
Dali, bakod na bro.
Ah,
Ganito bro, ang bako rin daan.
wala, bakod eh.
Bakod na mga idol.
Ay, nakuan day bro. Natumba niya.
Parang tinumba yung kahoy bro.
Di ba na oh.
Yan oh. Sinadya talaga itong mga idol. Tingnan nyo oh.
Kira natin to bro, baka
Bro, parang nilagay talaga dyan bro.
parang bitag nila bro.
Sinadya niya talagang ilagay.
Mag-ingat tayo sa gilid. Baka tayo yung mabitag bro.
Oo bro. Baka may bitag dito. Anong mauuna bro para ano, makita natin kung mayroon bang bitag. Mukhang tahimik na dito bro.
Tahimik na bro.
Wala na, ano, hingaw na.
Ingat na bro.
Wala na to dire bay. Nakahiring na to ba?
Kahiring to sila mga sa tamagi ba.
Wala na to bro.
Mingaw naman.
Asa ka to ba? Pagtaon pa nato to ba?
Ano kumpiyansa?
Murag wala naman.
Ikaw kumpiyansa.
Mata kasita?
Ulin ta?
Oo. Wala naman diri ah.
Ano ka diri?
Kuha na lang bro. Pupuntahan na natin sa itaas kunti bro.
Kamo.
Ano ka
Kita itong nakuha na no?
Oo.
Ato na lang.
I-secure lang na to bro. Kung wala bro, uli lang ta bro.
Kumayon,
Ah, sige, sige.
Kasi na hiringan ta diri bro ba.
wala na dito diya. Mga paulit ta.
So mga idol, puntahan na lang namin sa unahan.
Balin sila location lain bay.
Balin sila.
Kung wala na talaga, wala kaming magagawa, no? Hindi
Baka nag-iba na yun sila ng ano, lugar bro.
talaga lagi bro. Kung wala na talaga diri ah, mga idol. So, pasensya na talaga kayo, no? Wala na talaga kami magagawa doon, mga idol. Hindi na talaga natin
Ayan guys, secure tayo sa mga paligid dito mga kabady.
salubong namin dati.
Hindi natin na baka mayroong mga ano. Bro, ano yun bro?
May damit bro. May damit bro.
Damit talaga yun bro.
Ano? Damit. Matanda to na damit ba?
Dalawa lang to bro. Damit nila o damit ng bihag nila.
Parang pulo. Di bro, parang pulo ng patayan bro.
Ha?
Sa patay no?
Parang patayan.
Parang suot ng patay bro.
Masuot ng patay bro.
Naku, wag yan ba? Ano yan?
Tingnan natin bro.
Huwag mo kabakan bro, baka ano bro.
Kumuha bro. Baka ano yun bro? Baka may halong ano yan.
May halong orasyon no?
Itim na orasyon bro.
Ano yan bro? May ano yan sa ano?
Ito mga idol oh. Damit ng patay mga idol.
Ano?
Baka na ano din dito sa ano, sobrang lakas ng ulan ba? O baka
Tama kay straight na yung ulan no?
kinain nila, kinuha na ng tuway-tuway ito bro.
Baka
Ang patay no?
Tuway-tuway ba?
pinugutan talaga nila ito ng ulo bro.
Ikuha lang tuway-tuway guro ano ba?
Sa patay?
Oh, patay.
Mga idol, alam niyo bro.
Mga power ka na sila, mga tao makuha na. Ini dautan ba?
Mao na sila ba nga? Gahi kayo.
Murag mo aning kuan bay.
Guys, clear natin itong mga bawat area dito mga kabady.
Kuan kuan. Yung
Kanina sa patay.
May kutob ako talaga dito.
tumatay sa una ba nga? Magkalot daw ba? Mga bumutog Mercy ngalan?
Eh, sobrang
Mercy?
Oh, Mercy.
Mga idol.
napakatahimik.
Uni, babae man oh.
Babae na bro. Mau lagi nih.
Kasi sabi nila pag sobrang tahimik, nandyan lang yan sa paligid yung mga kalaban.
Tama lagi na. Kuan daw.
Ito itong nabalita sa una bro no.
Oh, itong missing ba? Missing na patay.
Naka-alarma yan sila.
Idol, yung mayroon kasi dati ditong libing na hinukay.
Kay katulog bro, kuan ito bro.
Dito banda bro?
Alag Mercy bro.
Oh, diri bro.
Kuan sa sagrado na babae ba?
Huh? Dito?
Mga idol, mayroon dati ditong bangkay na hinukay no.
Mayroon daw dati dito mga kabady.
Ang balay.
Pero layo-layo pa to diri bro, di ba bro?
Bro, parang may narinig ako bro ah. Bro, naramdaman niyo bro?
Parang
Parang may umiiyak bro.
Baka kami natin yan bro, baka iyan yan.
Guys, parang may umiiyak.
Baka mayroong mga
Ramdamin natin bro.
mga ibang nilalang.
Kaluluwa ni Mercy ba?
Mga idol.
Pakiramdaman natin. Oh bro, bro.
Ay, tama oh.
Bro.
Bro, huwag kang magpalinlang bro, kaluluwa ni Mercy yan.
Kaluluwa ni Mercy na bro.
Yung bangkay na hinukay dati.
Kaluluwa ni Mercy.
Sagradong tao ba yung tuway-tuway nga sagrado kasi yun.
Mercy yan.
Sagradong tao, kinukuha yung tuway-tuway.
Oh.
Si Mercy. Kung nang balay to bro, nang balay ba? Bularya.
Ay, tama rin oo.
Bularya kagabi, babae man.
Ay, yung si ano, yung si Mercy dati bro.
Yung si Mercy dati bro.
Maliit lang siya pero
Maliit na tao pero namatay siya.
maano ba, ano yung katawan niya?
Namatay siya. Albularyo.
Sulit ba? Tawag din.
Bro, bro. Wow, guys, guys. Narinig niyo mga kapatid. Bro, parang may nagsasalita bro. Dito talaga bro, banda bro. Silipin natin bro. Bro, wala dito bro. Oh, bro. Oh, Jesus name. Oh, bro, naghihingi ng ano, tulong bro.
Tabang daw, tabang. Bro, bro, eh, dul sa bro, isang dul bro.
Ngilak, ngilak.
Bro, pakalin lang yan bro ha. Yung paligid bro. Yung paligid bro. Ha?
Terus ba bro? Terus kahoy.
Bro, isang dul bro.
Asa sa?
Bro, sa kahoy, bro.
Hala bro.
Ay, dul.
Ayan bro oh.
Wala, nasa kahoy, gibitay.
Jesus name. Bro, dalawa sila bro.
Ora bro, gapos eh.
May naka-blue rin bro. Patay gigapos ba eh.
Ay, isang dul bro, basig. Kuha na bro, kana.
Bro, sige ko na patibong.
Bihag na bro.
Patibong bro.
Biyak ba eh.
Bro,
Patibong bro.
Baka patibong lang ito mga kabady. Sige, unti-untiin lang natin bro. Pagpunta bro.
Bro, mag-ingat kayo bro.
Sige bro.
bro, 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 ay, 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 bro.
Ay, ito bro, ito bro.
Bro, ay, bro,
Sige, sige, sige bro. Dito lang ako bro.
bro, bro, ay, bro, bro.
Oh, yan bro.
Bro.
Parang may nagsasalita sa unahan, bro.
Yan oh. Kawawa. Kawawa yung mga bata, bro. Yun, bro. Eh, guys, ay, hindi muna namin pupuntahan. Baka ano yan, patibong yan, guys. Baka nandun na siya sa gilid, bro.
Bro, bro. Mga bata juga na. Tadi ato doon ulon bay. Uy, ano lah.
Ah, bro, mga bata, bro.
Mga bata bro, daghang kay dugo, bro.
Bata.
Lah.
Daghang kay dugo, bro.
Dua pa juga, bro.
Murag giluba ang isa bay.
Tay. Bro, magi. Lagi pa ko sa kuan, bro. Kaaway, bro.
Bro, parang gilansang sa kahoy ba?
Bro, tingnan mo, bro. Lah.
Oh, gilansang sa kahoy.
Kawawa ng mga bata, uy.
Iwasan eh.
Puting giliw.
Mga idol.
Buhi pa nang nakaitom bay.
Murag patay na nang nakaitom oh. Kanang nai.
Pinaka-nakablo po, bro. Nagkuha naman, bro. Tinga naman, bro.
Dulon to bay, dulon.
Tulong na bro. Hinahinahin duol, bro. Luoy kayo ng mga bata, bro.
Los na to, bro. Tara ta, tara daw.
Hindi na ito ni pasagdan sila, bro. Sobra na kining ilang kuan ba? Kamasama nila.
Lah, bro, mga bata gyud ay, bro.
Mga bata, bro.
Naan na ni diri bay.
Lah, gigapos gid, bro. Oh.
Dong. Dong, ay mo sige kuan dong.
Gapos kita yan.
Kawawa naman.
Tay kawawa naman itong mga bata to, mga idol.
Wala naman bay, wala.
Ta, ato to, bro. Tabangan to ninyo, bro.
Bangon to, bro.
Sikiro tong kilid, bro, ha.
Silid guro sig na imong kuwan.
Basig patibong ha, ay mo kumpiyansa kayo.
Dong, nanami dong. Tabangan mo na mo, dong. Diri, dong. Bro, sikiro ang gilid, bro.
Kira ko danong
Secure na ng area, bro.
Bro, bro, bro. Bro, bro. Ya, bro. Las. Agay.
Bro.
Sir, bro. Bro, bro.
Atras, atras, bro, bro.
Tas bro. Puting.
Lah, bro, bro, bro.
Ito, bro. Ito, bro. Ito, bro. Wala na akong bala, bro.
Atras, bro, atras.
Tas hindi, bro.
Wala lagi bay pain lagi no.
pain bay, pain.
Idol, muntikan na kami mga idol.
Pain, bro. Pain, bro.
Kumpiyansa gyud.
Ay, nakabakod ka, bro.
Kumpiyansa gyud bay.
Jesus name.
Lah.
Sabot bro.
Ay mo pagkuhan kay orasyonan ka natin, bro.
Urusan na to ni, bro.
Ha? Napa kay bala diha?
Napakabala, bro.
Diha.
Parang dun, bro. Sa gilid, bro. Oh, bro! Natamaan, bro!
Bro.
Natamaan, bro! Natamaan, bro!
Tara, bro, natamaan, bro.
Bro!
Balos man, balos. Ha? Balos.
Balas mo, balas mo. Tara, bro, tara, bro. Sa gilid, bro.
Bala ba yan, idol?
Sige, bro.
Igo, bro.
Parang may ano dun, bro. Andun, bro. Lah, patay na.
May bala, bro.
Wala na bala, bro. Lah, patay na, bro.
Parang bumabagsak ang ulan, bro.
Go, bro.
Yung ulan no.
Lumalakas yung ulan, mga idol. Bala, bala. Balay, bro.
Bro.
Nabay bala. Uy.
Rasyon bro, rasyon.
Uy, pamusil, pamusil.
Presyo, bro.
Orasyonan na to, bro.
Sige, sige bro.
Sige, bro.
Eh. Bro, igo, bro. Igo.
Ha?
Orasyon, bro.
Tanaw, tanaw ito, tanaw ito.
Lagi piyansa.
Yun bro! Kawawa yung mga bata bro!
Uy, ang nagkuha na.
Bro, parang uulan na bro!
Bro, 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 mga bata, bro.
Jesus name! Jesus name! Bro, relax lang tayo bro ha.
Tara, bro.
Mailigtas natin yan bro. Relax lang bro. Mailigtas natin yan ngayon bro. Yung mga bata, sobrang kawawa bro. Ayan bro. Parang wala na sila bro ah.
Bro, ato na to bro. Hala, nakuha na din nila mga bata bro.
Patay!
Tara bro.
Tara bro.
Mubalik na bro, mubalik na.
Ate, kopya sa
Buwangan niyo eh.
Tara. Di bro.
Tara, tara bro, tara bro. Ay ka, patay na.
Na bro.
Patay na, wala nang.
Hihilak bro.
Patay na bro.
Tabang bro eh.
Hoy!
Balik.
Iuli na mga bata! Ibalik na!
Sabi mo, luya na bro.
Ha? Grabe bay. Di kasi tayo makapunta bro. Baka marami sila dyan bro ba? Baka mas lalong maraming patibong dyan bro.
Bro, ato. Ikaw kay na nagpatibong gabi pa yun. Tawag daw istorya na nato bro.
Hoy, uli na mga bata. Looy kay na. Nangita ng mga magpapa na.
Iuli na ninyo na. Mamo na looya na.
Paligid guys. Bro, parang yung ano nila bro, nandun na sa malayo bro.
Ha?
Ayun bro. Jesus name bro bro.
Bro, paduong bro. Bro, nabadbad din nilang mga hikot bro.
Ha?
Nara mga hikot oh.
Oh, may mga ikot bro.
Nabadbad nila bro.
Jesus name. Loh, yeah bro, yeah bro.
Sana Na bro, na bro. Atas bro.
Sumusap!
Bro. Tay bro, ikaw bro.
Go bro, go. Bro!
Bro, bro, musukol pa na bro.
Umusap!
Atas na bro.
Yeah bro, lakas bro.
Kita training. Ay, pansa yun.
Ay lagi kumpiyansa ha?
Bro. Jesus name. Wow.
Alay mo, alay mo, alay.
Halin mo dire.
Alay mo, alay.
Grabe bay. Napaka-agresibo nila bro.
Dali mo kay tapuson na to na eh.
Tapusin na natin to.
Ina.
Jesus name. What's up bro?
Ibo bro.
Sige bro. Ligo na bro.
Bro, bro.
Bro. Patay.
Ba? Ay bro.
Jesus name.
Bro, parang may mga orasyon din sila bro.
May oras sila bro.
Bro, amato.
Jesus name.
Di bro, murag kwento bro.
Lah. Aray bro. Aray. Muntik na tayo dun ah.
Ito lang.
Orasyon lang bro.
Buti may ano tayo mga kabady.
Uy, balik na mga bata diri ba?
Nakabakod tayo. Sakit ng tubig ko mga kabady.
Bro, narinig niyo ba bro? Para gumagalaw.
Ibalik na mga bata diri.
La bro. La. La bro. La bro.
Putik bro, parang tinamaan ako bro.
Oh. Grabe guys.
Tara bro, tara yung leader bro, bro.
La. La bro.
Bro.
Last tayo bro.
Jesus name.
Unsa jud ay gusto ninyo?
Iuli na mga bata. Luoy kay na.
Luoy na kayo na sige na naghilak ko. Narang leader bro. Ato bangon na to ni bro. Orasyon na to bro.
Kasunod na ni bro.
Eh, ikaw di leader nila?
Hoy!
Lah. Bantay mo bro kay murag ni gamit sila orasyon ganiha bro.
Ikaw na magbalag na mato na mo.
Ay mo kumpiyansa bro. Yan mga idol oh.
Bro, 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 bro. Grabe.
Wala.
Oh, Jesus name. Wow, ayo bro.
Dala bro.
Ay kumpiyansa.
Ay kumpiyansa.
Ayo bro.
Taan bro, gumagamit siya ng orasyon bro.
Wow, Jesus name.
Gusto ba?
Ayo bro.
Lah, atras bro, atras, atras.
Wala sa.
Gumagamit ng orasyon.
Grabe yung orasyon nila guys.
Yawan eh.
Lah, itang kaduol dia bro.
Ano ba kuan na bay? Oh, black magic ni bay, black magic ni.
Lah. Bro, may black magic sila bro.
Gumagamit sila ng black magic mga idol.
Itim na mahika.
Pinaapoy nila yung ano, tubig.
Ginagamit na itim na mahika.
Bro, mas maganda dito bro. Alis muna tayo dito bro. Malakas yung ano nila bro, orasyon nila bro. Hindi tayo makapokus kasi mga bata yung iniisip natin bro.
Kani di man tama.
Hindi tayo makapokus ng
Baka matamaan ba?
Dili ka panglinlang tong mga bata bro.
malakas na. Murag lang siguro bro.
Ano na ito, no?
Di takabalo bro ba.
Kasi panglinlang to ba?
Kay para mapokus sa bata, dili ta kapokus tong orasyon.
Oh.
Dili ta makabuhat og ingana bro kay ang atong gipokusan mga bata kay luoy kayo.
Panlinlang to bro. Tuwa gyud napalong ilang orasyon oh.
Kampus la bro.
Parang
Ha?
Nagkampus la oh.
Nagdarasal sila.
Oh, ano ko daw?
nagdadasal sila mga idol.
Minaw.
Lah, nagampo gyud bro.
Ta.
Oh, Jesus. Bro.
Bro.
Parang iba na to bro.
Nagampo na bro, nagampo bro. Daghan sila bro. Di babaw.
Daghana oy.
Daghan magtingo.
Bro, paminaw bro, murag ampo na bro, bro.
Tawa pamina pamina paminaw.
Murag Santa Maria bro.
Wow.
Dili Santa Maria na bro.
Ha?
Pasilay na bro.
Lahi na yang kuan bro.
Lahi ang ampo na.
Pangkuha nila bro. Pang madilim na ano na bro. Orasyon bro.
Wala wala na no.
Wala bro.
Parang sa Lah!
Wow, Jesus.
Atras, atras bro, atras bro. Parang yung oras.
Wow, Jesus. Ngayon bro.
Delikado to mga idol.
Bro, malakas na itong kapangyarihan nila bro.
Pakampante kami mga idol. May mga orasyon pala tong mga to.
May mga orasyon na to bro. Alis tayo dito bro.
Pakampante.
Nagdasal sila ba? Nagdasal sila ba?
Atras.
Wala tayong magawa dito bro.
Bro.
Kasi hindi tayo makapokus bro.
Bro, parang nadala ako sa orasyon bro.
Parang pakana sa mga tao na yun siguro yung mga bata bro.
Bro, hindi ako makahinga bro.
Para hindi tayo makapag-focus bro.
Bro, bakit naman bro?
Jesus.
Anyari?
Bro, kumusta bro?
Parang hindi ako makahinga.
Ha?
Wala.
Dahil siguro sa ano orasyon.
Wow. Bro, alis tayo dito bro.
Sana yung kanina ba isa?
Ngayon bro.
Ay, ano muna tayo na.
Baka mapapahamak tayo.
Alis muna natin yun, ano, bro.
Sige, alis tayo, alis.
Bro, kumusta ka bro?
Labas na natin eh.
Sige, sige, sige.
Sige bro.
Atas, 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 atas.
Atras na bro, tara bro.
Tara, tara.
Tara, tara, tara bro.
Tara. Atas muna tayo mga kabady, no.
Mga idol, di kinaya ng katawan ko mga idol. Sobrang pagod kasi.
Ano sa? Naigo ka ganyan, bro. Sa madasing naigo, bala ni mong lawas ba?
Siguro murag naigo ko
Ligo sa orasyon bro.
Okay ba yung
Grabe lang orasyon nila bro ba? Hindi na nakasunod. Tara bro.
Bro.
Kaya pa nyo?
Kaya itong mga bata ba?
Ako gin ba masama nga rin ramdaman no?
Ha?
Kaya sa tubay ingat lang kami. Ampo sila bay.
Bro, focus tayo bro, focus
Yun ako bay, murag nawad ko ginawa bay.
Ampo ba?
tayo susunod bro.
Ampo sila.
Kampungin sila.
Babaw.
Nakakabigyan sila.
Anong klaseng ampo ba?
Kaya akong ulo ba eh?
Guys, dito na mga kabady. So mag-focus tayo sa ano mga kabady. Ito lang bro.